Magandang araw, ako po si J M De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas dos. Nagkaisa ang mga Rotary Club sa ilalim ng Cluster four A ng Rotary International District three seven nine zero upang mamahagi ng tulong sa mga pamilyang naapektuhan ng baha sa Pampanga. Unang nabigyan ng relief goods ng Barangay Santa Lucia sa siyudad ng San Fernando, kung saan dalawang daang pamilya nakatanggap ng food packs. Isinagawa ang distribusyon sa Santa Lucia Parish Church sa pag-antabay ni Punong Barangay Roland David na nanguna sa pagpili ng mga benepisyaryo sa lugar. Isa lamang ang inisyatibong ito sa joint projects ng labing isang Rotary Clubs ng naturang cluster sa pamumuno ni Assistant Governor Carla Espinos, partikular ang Rotary Club ng Central Pampanga, Dolores, Eastern Pampanga, Greater Floridablanca, Metro San Fernando Pampanga Cosmopolitan, San Fernando Pampanga, San Fernando Cabalen, Southern Pampanga, Villa de Bacolor at Western Pampanga. Magpapatuloy ang distribution ng relief goods Martes, July twenty-nine sa Caduang Tete, San Gabriel sa bayan ng Macabebe at Bebe Matuas sa Masantol. Aabot sa five hundred families na makakatanggap ng relief packages sa naturang mga lugar. Nauna nang nanawagan si Rotary International District three seven nine zero Governor Dan Torres sa halos isandaang Rotary Clubs ng nasabing district ng malawakang relief mobilization para matulungan ang mga sinalanta ng kalamidad sa Northern at Central Luzon. Abangan ang iba pang mga ulat at updates sa Pasada Balita mamayang alas kwatro ng hapon. Ako po si J M De Jesus. Magandang araw po.